Good morning guys! Dito na naman tayo. Update ko na naman kayo itong mga tanim naming sitaw at saka okra. Guys, andyan na oh. Ang mga bunga ay malalaki. Ang hahaba ng bunga guys, ito ay sitaw. Ayan. Yan ang sitaw guys. Oh, mahaba. Ang dami pang bulaklak guys. Malapit nang maani na naman ang ating sitaw. Tingnan nyo guys, oh, kahaba-haba. Ayan ang tanim naming sitaw. Mga okra. Ayan, mga okra guys. Itong sitaw. Matatangkad na ang mga sitaw namin guys. Ayan ang mga bulaklak. Ayan guys. Ang hahaba ng mga bunga nito. Hindi ko alam kung anong tawag nito eh. Pakisabi na lang kung anong tawag nito. Sitaw. Basta sitaw na lang guys. Mm, ayan. Ito naman yung kamote. Kamote na tinanim laang ng kaunti. Ayan, dumami. Ayan pa ang mga ibang sitaw hanggang sa dulo doon guys. Ito naman yung mga patola namin. Kamatis. Ayan. Ayan ang haba ng bunga guys. Tingnan ninyo. Ayan ang hahaba ng bunga nitong sitaw namin guys. Oh. Ayan. Sinong gusto, may gusto guys, halina kayo. Ayan ang mga bunga. Oh, kaganda. Sarap igulay guys, lalo sa umaga. Ito ang patola. Yan naman yung patola natin. Ito yung ampalaya. Ayan, namumulaklak na rin ang mga ampalaya guys. Oh, taas ng mga ampalaya natin. Ayan na guys, oh. Kaganda-ganda na ang mga tanim nating mga gulay. Salamat guys sa panunood. Bye!